So tama nga ako. Ikaw nga yung nakita ko. Emma? Emma! Nung una, ayoko talagang maniwala. Alalang-alala ko sa'yo, Emma. Akala ko kung napano ka na. Pero mukhang okay ka naman. In fact, you look very different. Ibang-iba sa Emang nakilala ko.
Kinailangan kong baguhin ang sarili ko para makabangon ako sa lahat ng ginawa mo sa akin.
Me? What are you talking about? Anong kasalanan ko sa'yo? Emma, I was so worried about you. Akala ko nga patay ka na eh. Muntik akong maglagay ng picture mo sa altar sa bahay. You know, just in case mahirapan kang umakyat sa langit.
Buhay na buhay ako. Ano ang akala mo sa akin? Multo.
Eh ano ba kasing tawag sa bigla na lang nawawala na parang bula? Di ba, multo?
Tumakas ako sa mental facility. Dahil hindi naman talaga ako baliw. At alam kong ikaw ang may kagagawan ng lahat ng paghihirap ko sa loob.
Oh dear Emma. I really don't know what you're talking about. Dahil ang totoo, iniwan at tinaboy mo ang pamilya mo. Umalis ka at lumayas para layuan sila. Dahil kung talagang mahal mo sila, babalik ka. Magpapakita ka sa kanila. Kaso, hindi mo ginawa.
Ginawa ko lahat para makita at makasama ko yung pamilya ko. Pero ang dadatnan ko, ikakasal kayo ni Danilo? Na ikaw na yung kinikilalang ina ni Mookie? Na masaya yung mag-ama ko sa'yo? Basta-basta na lang nila ako kinalimutan?
Hindi sana mangyayari yon, Emma. Kung hindi ka naging pabayang ina at asawa.
Ikaw ang sumira sa buhay ko. At plinano mo lahat para makuha mo silang lahat sa akin.